Talagang ang saya ng mga fans, mga Indonesian eighteens, habang nag-perform ang saya-saya, nag-perform ang S B nineteen ng kanilang Gento, the most viral song sa buong mundo. Narito ang video. Narito ang mga reaction ng mga Indonesian fans sa ating S B nineteen na sobrang saya nila. Maiba dyan tumatalon, maiba malapit na umiyak ang saya-saya. Yung ngiti nila talagang uh, so excited at uh, so masaya talaga sila, happy at sobrang sobra silang excited nang makita ang S B nineteen. Kaya naman na uh, maraming salamat mga Indonesian eighteens. Talagang makikita mo sa mukha nila na sabi nila, finally nakita ko na in person ang S B nineteen sumasayaw ng Gento.
자, 케이비에스가 주최하고.